Hello guys, what's up? Kakain tayo ng almusal uli. Ala, ayusin lang. Ayan. <clears throat> Spaghetti. Ito yung spaghetti galing sa birthday kahapon. Ayan o. May spaghetti ako. Galing sa birthday. Hindi kasi ako pumunta eh. Bumiyahe ako. Kaya, papartner natin to sa buns. Ah. Yan, ganyan. So, spaghetti guys ha. Kainin natin almusal. Mmm. Sarap. Ito yung natira kahapon. Birthday. Ng bilas ko. Mm. Sarap. Di ba mama na? Hmm? What's up guys? Almusal lang tayo. Ito yung buns na natira ko rin kahapon. Hindi naubos. Mm. Isa pa. Sarap talaga libre. <laughs> Natirang birthdayhan. Mm. Buti nakasikwat yung misis ko. Nakakuha ng spaghetti. Nakatikman ko rin. Mm.
Mm. Sarap guys. Magkakape sana ako, bawal kasi ako kape. Pag nagkape ako, hinihingal ako guys. Kaya ito na lang. Katubig. Mm. Sarap guys. Kain tayo. Mm. Wala na. Ubos na guys. Kaya, thank you Lord. Bye-bye na tayo. Tapos na ang pagkain. Almusal. Ayusin lang natin to. Ligpit. Para di magalit yung mahal kong asawa. Yan. Pit. Pit. Doon na lang pala sa kusina. Hindi maglaglagan dito. Okay guys, bye-bye na. Bye-bye you. Hirap kasi kamera ko. Naka-back camera tayo kaya pag pinapatay nawawala ako. <laughs> Hindi na ako makita. Hindi kasi ako naka-front camera. Sira yung front camera ko guys. Kaya bye-bye na.